Ito namang sila, sila sila Sara, nakasandal sila sa pader, lahat din gagawin nila para pabagsakin si Bongbong.
Mm.
Ang problema so far, yung kanilang attempt, yung Maisug, eh maliliit yung rally.
Mm. Mm.
Yung rally nila sa EDSA Shrine bago mag-SONA, eh wala wala pang isang daan.
Hmm. Hmm. Hmm, 'di ka ba kinabahan dun?
Tapos yung rally nila sa Liwasang Bonifacio before the SONA ay wala pang dalawang daan.
Hmm. Hmm.
Eh kayang-kaya yung mga fans ni Michael, kaya diyan dalawa kahit dalawang libo, no,
Mhm.
Oo.
mag-rally, no? Kaya medyo isang platitong mani yung kanilang na-mobilize.
Hmm. Mm.
Tapos naglabas pa sila nung kwan, nung uh, pulburon video na nagkaroon lang ng traction na isa, dalawang araw.
Video, hmm. Hmm.
Mhm.
Again, it fell flat, no? Parang flat tire ang nangyari.
Mm, hmm.
Tapos naglabas sila yung interview kay kay Cathy.
Hmm.
Hmm.
Cathy, ano yun?
Binag.
Uh, oo, Binag, no? Uh, actually, nakasama ko sa karaoke dati yun eh.
<chuckles> Oo.
Sa, sa Salvatore, no? Uh, niya si Oo, kasama
Oo, oo. Suminghot ba kayo, suminghot kayo? Oo.
Hoy!
niya kasama niya yung kanyang uh, boyfriend, si uh,
Tal-
Hmm.
Tony Boy Florendo, no? Mahilig yan kumanta eh sa stage, no?
Oh. Oo, oo.
So, uh, huwag niyo na lang tanungin ako kung gaano siya kagaling kumanta, no?
Hmm.
Pero yan, nakasama ko yan, no?
Yeah, yeah, okey. Oh.
Ilang beses sa
Oh, hmm.
Oh.
karaoke, no? Uh, hawak na hawak niya sa daliri niya, eh, sa kamay niya si kwan eh, si uh, Tony Boy Florendo, no?
Hmm.
Uh, no pun intended, no?
Mm, hmm. No pun intended, oo.
Oo, talaga, oo.
Daliri lang.
Kaya kilala ko yan, no? At uh, uh, nung in-interview siya, mas may traction. Pero tumagal lang ng mga tatlong araw eh, na namatay na.
Mm.
So, yung kanilang mga pinapasabog na bomba laban kay B B M, parang mga supot na kwitis, no?
Dud, mga dud, oo.
Hmm.
Hindi, oh, hindi masyadong sumabog, no? Kaya tingin ko in their desperation, baka may gawin yan na medyo fundamental. Hindi ako
Hmm, which is?
Naku po.
magugulat, no? Hindi ako magugulat.
Oo, 'yan.
Uh, bato-bato sa langit, sabi nga ni Vice President Sara, bato-bato sa langit.
Oh. Hmm.
Hindi ako magugulat kung sakaling may mag, may magtutulak ng kudeta o mutiny.
Kudeta, oo, 'yan, oo. Yun na yun, eh.
Whether that will succeed, I doubt it, no?
You doubt it.
Uh, pero a damaging, uh, a coup d'etat, a failed coup d'etat can be as damaging as a successful one.
Mm.
Baka yun ang kanilang objective kahit alam nila na magfe-fail.
Oo.
Pero hindi, kaya Ina, Michael, itong next few months, baka makakita tayo ng tatlong malalaking mga proyekto.
Mm. Oo.
Yung isa ay impeachment, yung
'Yan, oh.
Hmm.
Oh.
isa ay I C C, yung, yung isa ay uh, possible mutiny o kudeta.
'Yan.
No?
'Yan, oo, mm.
Kaya, uh, kwan tayo, uh, Ina,
Mga last hurrah 'yan, ah. Oo, oo.
Grabe.
maghanap ka ng maraming kwan dyan, ha? Popcorn. May Costco ba dyan? May Costco?
<laughs>